Good morning, mga kamami! Ayan nga pala, pauwi ako galing ng trabaho. 6:30 ng umaga. And then, nakaidlip ako ng 1 hour kasi maaga yung laro ni Zach. So, hindi ako nakapag-video dyan kasi nga kasama ko yung asawa ko at ang biyenan ko. Alam niyo naman yung tatay niya, pag game talaga, suportado siya. Kaso, yun nga, nahihirapan nga siyang maglakad ngayon. So, kailangan kasali ako or sumama ako para maalalayan ko rin siya. Pagkatapos namin, drinop niya kami sa isang sporting store, sporting goods store, para bumili ng sapatos ni Zach kasi nga bago yung sapatos niya, pero sabi ng tatay niya mas okay yata yung high cut, kaya kailangan palitan namin yung kanyang soccer ball. Pero alam niyo guys, yung asawa ko, nahirapan na siyang maglakad this time. Kaya kailangan ko siyang alalayan. Kaya ako nagsasacrifice ngayon kasi natatakot akong may mangyari din sa kanya. So, sinabi ko naman sa kanya na kahit hindi na lang siya sumama. Pero sabi niya, pilitin daw niya habang kaya pa niya. So, pagkatapos namin, nagpunta kami sa gas station. Pero alam nyo, bago pa yan, pumunta kami sa isang store kung saan siya bumibili ng yung mga ano, mga liliit lang na steak at pork chop. So, iyan. Pagkatapos namin sa store na yun, hindi kasi ako nakapag-video kasi nga nakasama siya. Yun, nag-gas kami and then umuwi na kami. Sabi ko sa kanya, wag na kaming kumain sa labas kasi nga wala din siyang appetite. Alangan naman na kami kakain, siya hindi. Sabi ko, wag na lang. Pagkatapos na lang natin sa mga store na gusto niyang puntahan, doon na lang kami sa bahay, sabi ko. So, pagka-uwi namin, sinalansan ko pa yung mga binili namin. So, alam nyo, hanggang dyan, hanggang mga hapon na. Hapon na kami nakauwi. Kaya, ang hirap talaga ng buhay ko. Alam niyo yun, pero kailangan ko talagang gawin kasi nga para sa anak ko din at saka ano, hindi nakakaano yung asawa ko ngayon. Kaya ako lang talaga ang kailangan, ang maasahan. So, sa mga practice naman ni Zach, ako talaga yung ano, kahit wala na siya. Pero pag game na talaga niyan, yung sa weekend, kailangan gusto niya, nandun siya. Pinipilit niya yung sarili niya. So, pagkatapos namin umuwi, ayun, nag-fried rice lang kami ni Zach. Tapos, ang kanya, prutas lang daw. Talagang sakripisyo ang kailangan kasi nga sa nangyayari sa asawa ko, ako lang talaga maasahan. So, Ito yung buhay ko pag weekend. Mahirap pero kailangan talagang magtiis kasi walang ibang maasahan kundi ako lang talaga. Kaya sa mga nagsasabing masaya ang buhay ko, masarap ang buhay ko, ayan ang buhay ko sa weekend habang nagtatrabaho.
Time check, it's 1:30 ng hapon. Matulog na ako. Good night, everyone. Thank you.